Di makasaya. Ganito lang buhay ko mga lalabs. Galing trabaho, uwi, maglalakad, sasakay ng train, kakain, matulog. Ayan o. So, dito yung daan ko. At may mga mura din doon mga lalabs. Oh. So, bumili ng wall clock.
Huwebes na dumating sila, Lunes dumating sila, Pastor, si Nagagasar siya, wala siya. Martes, nagpunta kami ng Penideo, may gawain nga sa Penideo ng Martes.
May Pilipina dito.
Tapos, nung madaling araw kami umalis, nung bumalik ako ng gabi,
Cute ng park pala dito. Ayan mga lalabs. Kaya hindi ako natatakot pag ano, pag gabi kasi marami pa rin tao. Kahit gabi na ako uwi. Ang hirap, tatanggap pa ba ako? Magpamassage. Ito naman sa derma. Nako. Masaya. Hanggang matapos na. Takbo tayo mga lalabs. <laughs> Tingnan niyo lalabs. Ganda no? Ganda dito, hindi nakakatakot. Kahit pa alas 12, alauna tayo maglalakad, hindi tayo matatakot. Hindi nakakatakot dito. Gusto ko talagang dalawin yung ano, massage pala yan dyan. Gusto ko pumunta doon sa may 360. Oh. Bili sana akong tabo. Shout out sa 4 million in the house. Mag-message na po kayo mga lalabs. Ba't hindi ko nakikita ang message? Para at least alam ko yung mga channel na madalaw ko kayo. Then, Jasmine. Oh, lemon. So, gusto ko bumili. Pero wala na akong kamatis. Maambon na mga lalabs. May mga paninda pa dito. Ang bango. Bango ng mga street food nila mga lalabs. Street food. Pwede kang bumili dito kakain. Dito kumakain yung mga chikwa. Malapit na ako sa bahay mga lalabs. Thanks for watching sa 4 million in the house. Ito, mura lang to dito. Na ako'y masaya.
Diyan ako naglalaba mga lalabs, oh. Happy Laundry. Ang taas ng building mga lalabs 'no. Ayan, 7-Eleven. Thanks for watching mga lalabs. Mag-aano na ako. Babalik lang ako mamaya. Kakain lang ako. Mag-out muna ako. Andito na ako kasi sa bahay. Mga lalabs, oh, tingnan nyo, very convenient yung bahay ko, di ba? Oh, dito lang, city talaga, hindi nakakatakot. Kaya kahit naabutin ako minsan ng alas 12, alas 11, okay lang. Walang problema. Hindi siya nakakatakot, ganito pa rin kadami yung tao. Ayan.